Hello, this is my room. Ngayon lang ako nakapunta. I'm busy, busy. I need to remove all my clothes, some of it. Para may magamit ako sa Pilipinas and then dalhin ko sa kabilang bahay. Doon ako manggagaling, going to airport kasi nandun sa harap ng building yung taxi. Dito, walang lift, hagdanan. I cannot do it. There. This is my house, a little room for me. Nung nandito pa ako noon, my freedom is still okay. Lahat ng mga girls nandito. Be, okay lang. Nung ako'y naka-treatment, oh, lahat sila nandito. Sometimes, you know, it's not good if you are sick and a lot of people around you, it's not nice. Eh, syempre, wala silang mapuntahan. At saka naka-aircon ako. Kaya ayaw nilang nakatambay sa labas. Kasi, nawili na sila since na magkakasama kami. So, ito yung bahay ko. Maliit na. Okay lang yung kwarto. Mahaba. May kubita doon. Dahil marami akong bisita na pumupunta. Siyempre, maraming gagamit yung kubita ko. Nasira. And then, siyempre, pinatay nila yung, yung, yung tubig sa baba. Tapos, nasira yung kubita ko. Dahil ang dami nilang pumupunta dito. Hindi ko naman sila mapagbawalan. Kasi pag maraming gagamit, madaling masira ang gamit. If ako lang, I can, I can be careful. Yung mga girls, they don't care pag ginamit, pag may nangyari, may nabasag o may nasira, hindi sila nagsasalita. Hanggang sa makita ko na lang. So, this is, oh, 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 that is my picture before, nung nasa Kowloon Tong ako. Asa nung lahat ng La Union groups pumunta ng China. There, that's my picture. There. There. Ito ang hideout ko. Dito ako noon natutulog. Every night umuwi ako kahit madaling araw. Okay lang kasi late naman akong nagigising. Yeah, this is my room. Hindi ko man lang maayos-ayos na. Kasi wala akong time. Si Miss Celine mag-isa doon. Walang kasama kaya I need to rush, rush, rush home. Gusto ko lang kasing i, ano yung ibang gamit ko dyan na nakatambay. Na dapat i-uwi na. Kasi Itong bahay is not mine. So anytime they can have it back. So, bahay ni Mister Ling ito. Doon sa kabila, saloon. Ito, dati niyang opisina, ginawang kwarto ko. Nung namatay ng kanyang kapatid na bilyonaryo doon sa Kowloon Tong, dito ako lumipat. Nagkataon na. Ako'y nakahos- nagpa-hospital na, na treatment. Nung okay na, nung ako'y naopera na, at okay na yung sugat ko, saka lang ako lumipat. Ay, tumira muna ako doon kila Michael doon, kay sila Mister Ling, yung malaking bahay sa nineteenth floor. Pero ngayon, na bin-, bininta na yung anak. Ayaw na nilang maalala yung mga nakaraan. So, doon ako tumira ng isang taon yata, dalawang taon. After doon sa Kowloon Tong. Kasi bininta na yun yung dalawang apartment doon. Kaya lumayas na rin ako. Tatlong taon akong nakatira doon magmula nung namatay nung kapatid na mayaman. Pero matagal ako doon. And then, dito ako lumipat. Ito sa akin ito. Pabahay sa akin. Pero sa ngayon, watak-watak na kami. At nandun ako kay Mister Ling. Kaya hindi ko na siya may uwian. Ngayon lang kasi niraras ko tong ano ko kasi pauwi ako. Wala nang time. At nandyan si Mister Ling na binabantayan ko. Kanina, nag-lunch sa labas. Kaya, I hurry, hurry to come home also to do something. Dito dumadaan yung kapatid ko. Siya natutulog dito pag, pag dumadaan sa taas sa amin. Pero sa ngayon, okay na yung kwarto niya doon sa amo niya. Yung taga-Israel ambassador, yata yun. Doon siya, may kasamang kaibigan ko rin, kaibigan namin. So minsan paggabi, dumadaan doon sa kabila, tapos dito natutulog. Kasi hindi pwede doon kay Mister Ling kasi walang space. Isang open, open apartment yun na maliit. Doon ako sa sahig nakahilata. Pero mas gusto ko yung sahig. Kasi walang sagabal sa paa. Ayaw ng paa na may sagabal pag naka-treatment. There. So I need to rush home. Oh my God, ako'y pagod na pagod. Kagabi din yung isa kasi marami din akong gamit doon. Saka yung mga nahingi kong mga gamit noon at saka yung Mister Ling. Kaya pinauwi ko kasi is no use na itago dito. Kasi anytime, you know, life will Go the same. Go back to Philippines. Later on. Ah, si Mister Ling lang ang inaantay ko. Just in case na ano, may mangyari, then it's time for me to go home. And then, everything for me is okay. Eh, paikot-ikot ako. Yan, tinanggal ko na yung isang, isang frame. Kasi no use na itago dito. Dito kay Uncle John, yung mayaman. Ito kay Mister Ling, luma ng frame. Pero maganda ito pag na ano, na, naayos. Ginawa yung kaibigan ng engineer, pero patay na yun. Yan, dito. Ito, cabinet ito na may drawers. Ginawa kong lamesa namin. Pag nandito yung mga babae, dun, dito kami, dito sila nagtatambay sa akin. Pero kung tutuusin, I don't like. I want to be alone. But I cannot do anything. Kasi kung saan ako, doon din sila. Hindi sila nakakahiwalay. Kaya it's time for now. Bye! Uh, by the way, pakisuportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, sa lahat ng Team Kalingap Partners. And don't forget Ate Dol, please. My watch hour is going down soon. Maano yun. Sana hindi mawala. Kasi no time, wala akong time. Saka maingay si Mister Ling pag ako'y ano, hindi niya maintindihan itong pinapanood ko, ginagawa ko. Kaya hindi basta-basta makapag-upload, makagawa ng i-vlog. Kasi sobra siyang maingay. Sobra. Pakialaman niya lahat. Tapos madinig mo yung mga sound, yung mga, yung mga ano niya, pag ano, may ginagawa siya, yung naglinis ng ilong, kaya nag-uubo. Ala, nandun na lahat, kaya hindi ako nagba-vlog. Saka maliit yung bahay niya. So, this is it. Ah, itong buhok ko, oh. Basang-basa. Ilang araw na yung, yung pawis dito, kasi yung gamot siguro mainit. Dito parang umaambon ng ulo ko. <laughs> Kaya kagabi madaling, madaling araw, naligo ako ngayon, basa na naman yung ulo ko. Oh my God. Yung gamot, pag nagtitik ka ng treatment, mainit sa katawan. Hmm, see? Dahil sa puyat ko, yung mukha ko. Hmm. Haggard na haggard na yung aking mukha sa kapanood ko. Hanggang umaga kasi hindi nga ako makatulog. And then, pag makatulog ako, sandali lang. Ay, God. Kaya pagod na pagod ako. Hmm.
Bye! Thank you for watching my videos. Kahit na yun lang, mga subscribers ko. Thank you so much. Bye-bye. Keep safe. Ang init dito sa Hong Kong, sobra. Okay now, this is my bed. Up and down. Pero, itong may-ari dito sa kabila, masyadong super, ano, parang pag-aari niya ang lahat. Okay na, bye. There. Yan, red na card. Hindi ko na naayos kasi hindi na ako nakatira dito. Paminsan-minsan lang. Bye. Yeah, this, that's my Philippine flag. Bye.